Let's go! Good morning and good evening everybody and welcome back sa ating channel. Welcome back sa Expat Update at tayo na naman ay may konti lang naman tayo re-reactionan dito sa nangyayari sa ngayon. Ito, pakinggan natin tong si Juan. Bago tayo mag-reaction ha, kasi dito titingnan natin kung gaano talaga ka-firm yung salita nitong si Iskul Bukol. Tignan natin. Sige, let's go.
Paliwanag nga po sa amin, nakita namin yung video nyo ni Senator Marcoleta na parang tinatanong niya anong nangyari, bakit nalipat si Bryce Hernandez na hindi siya nakonsulta. Paano po ba usually yung proseso nun? Ano pong nangyari, sir?
Bubuljakin natin to mamaya.
Wala naman sa rules na ako dapat konsultahin ko siya eh.
Oo naman.
Ang Senate President <laughs> ang may ano nun eh, may cargo nun eh. Saka
Wala daw sa rules na ito may pagkaulianin na ito siguro. Kasi yung salita niya mismo, kinukontra niya yung sarili niya. Mapapansin niyo dito mamaya. Sinabi niya dito na wala daw sa rules na kukontakin niya o kukonsultahin niya ang Blue Ribbon Committee na pinangungunahan dati ni Senator Rodante Marcoleta. So, sige, tuloy.
nung gabi na ano nung September 9, hindi na siya chairman ng Blue Ribbon. Ba't ko siya kukonsultahin?
Sa totoo lang, Tito Sen, ayun nga yung sinasabi ko, kila Maricel kanina.
Pinalitan na siya eh. Oh.
Parang sanay ako na kapag ka, syempre, kung sino nasa majority, yun na yung masusunod eh.
Yes.
Diba?
Malinaw po yun ha. Sinabi niya, hindi siya kukonsulta ha. Okay. Tuloy.
So, kaya nagugulat kami doon sa kanilang mga speech kanina, Tito Sen.
Kaya nga, eh, lalo na nga yung lalo na kapag yung power sa rules mismo ay nasa Senate President. Oh, ay, ano yun ha? Wala akong bina-violate na rules doon ha.
Okay.
It's just a matter of ika nga eh, na sinunod ko lang kung ano yung mga patakaran na kadalasan kung hindi man sa Senate proper mismo na kung talagang tutusin eh mahirap naman talaga mag-confine ng tao rito, baka makaalis or whatever, but nevertheless yung ika nga
Oh.
Ops, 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 ops.
kung gusto kong
Sandali lang. Sandali lang. Grabe naman yung sinabi niyang yun.
Balikan na nga natin. Nakalimutan ko tuloy. Okay?
Nevertheless, yung ika nga, kung gusto kong dalhin sa Muntinlupa yon, gusto kong gawin sa yung ika nga, kung gusto kong dalhin sa Muntinlupa na kadalasan kung hindi man sa Senate proper mismo na kung talagang tutusin eh mahirap naman talaga mag-confine ng tao rito, baka makaalis or whatever, but
Sandali, mali. Okay, ulit. Naman. Ito, sarili niyang bakuran to ha. Sarili niyang bakuran sa Senado. Nangangamba siya na makaalis yung witness? Ibig sabihin, yung security dyan sa Sergeant at Arms sa Senado ha, ikaw ang pinapatungkulan dito. Baka daw makaalis. Ibig sabihin, wala siyang tiwala. Ay, bumaba ka na dyan, sir. Wala ka palang tiwala dyan sa pinamumunuan mo. <laughs> Sige, tuloy.
nevertheless, yung ika nga, kung gusto kong dalhin sa Muntinlupa yon, gusto kong gawin sa PNP Custodial Center, pwede naman talaga eh.
Mm.
Oh, ang importante is he is still under our legal custody.
Yeah.
Okay, so ano yung sagot niyo po dun sa, kasi hindi ko nakita yung ng buo, no? Ano yung sagot po ninyo dun sa sinabi ni Senator Alan Peter Cayetano? Eh, sabi niya, eh, ang problema kasi nito yung perception. Eh, baka naman kung sasabihin ng witness sa next time, eh, ayoko dyan, wala akong tiwala dyan sa mga taga-PNP, doon na lang sa NBI. Kumbaga sila na yung masusunod lagi.
Hindi naman siya yung pinag-uusapan doon eh kasi ang kausap ko hindi naman siya eh. Ang kausap ko yung Speaker of the House eh.
Yan oh, isang salita lang ng Speaker of the House na si Martin, tiklop na yung buntot niya. <laughs> Natiklop ang buntot kagad. Bakit? Ano ang mayroon kay Romualdez sa sunod-sunuran ka, sir? Ah, huwag nyo naman sana tanggalin yung sinasabi ko sa inyo. Huwag sanang matanggal yung pagiging ano namin sa inyo, yung paggalang ba? Kasi wala na respeto sa inyo sa pagkaganyan. Dahil hindi ka pwedeng manindigan. Madali kang... Sige, tuloy. Mamaya, mag-ano pa ako.
Oh.
Ang yung Speaker of the House nirequesta ng Congress eh, ng House of Representatives eh. Di ba?
Oo,
Yung House of Representatives, sa tingin nila, yung witness nila ay kapag sa Senate dinala ay humihiling siya ng natatakot siya na siya raw ang security niya, hindi magiging sigurado. Yung mga ganon. Ayun, eto ngayon.
Ito ang sitwasyon ko.
Hmm.
Hiniram nila yon. Na? Basta ang bilin ko sa OSAA, pagkatapos ng hearing nila, ibabalik sa amin.
Mm.
No? Kung saan ko dapat ilagay. Ito ngayon, kung hindi ko pinagbigyan yung request ng House of Representatives, kailangan namin si Mendoza.
Hmm.
Nasa kanila na, nakakontempt naman sa kanila. Sa tingin mo, bibigay sa amin?
Diyan ka na naman, nakuryente na naman to si Tito Sotto. <laughs> Nakuryente ka na naman. Alam mo kung bakit? Ang senaryo, si Bryce Hernandez nandyan sa inyo, sa custody nyo. Nandyan sa Senado. Diyan siya nakakontempt. Tapos, ang sinasabi mo, na paano kung hihiram kayo ng tulad ni Mendoza, eh di ganun din ang gawin nyo. Di ba? Pagkatapos nyong hiramin, ibalik nyo. Ganon din sa yung ginawa, pero yung sinabi, yung ginawa nyo, hindi yung nasa usapan o nasa usapan na ibabalik siya sa Senado immediately, hindi yun ang hindi natupad. Pero yung pagpapahiram niyo sa kanya, kay Bryce, natupad, di ba? Ngayon, kung hihiramin niyo rin yung si Mendoza, eh di, pwede naman, give and take, di ba? Magtulungan kayo. Hindi yung magbasta-basta na lang kayo, basta-basta ka na lang dadalhin, magdidesisyon na dadalhin mo sa ano, dahil ano, natatakot? Natatakot na baka makatakas? O natatakot siya sa Senado? Ano ba namang mga dahilan yan? Napakababaw naman sa kilala kayo ng manok. O sige, tuloy.
Oo, kaya dapat ano 'no.
Sa tingin mo, pagka kami nag-request, eh, hindi kami pagbibigyan ngayon dahil
Patuloy. Pakinggan natin yung kasinungalingan mo.
Oo, oo.
hindi ko sila pinagbigyan.
Hmm.
Eh, alam mo yun, eh, alam mo, hindi lang ang politika, ang leadership, eh, siyempre meron kang tinatawag na compromise, eh. Okay?
Of course, of course.
Pero ang importante rito, walang na-violate na rules, walang nasira. Kasi nga, ang importante mismo, yung tinatawag na
Wala nga kayong na-violate na rules. Nandun tayo. Pero yung dignidad ng Senado, ibinaba mo. Sobra. Sobra, sobra. Noon bang parang yung mga tingin mo, ikaw lang ang masusunod yan? Hindi lang ikaw ang senador yan. Ikaw lang ang namumuno sa ngayon.
Kasi kayo majority. Pero huwag kang magpakakampante. Dahil sa bawat galaw mo, tinitignan namin, huwag mong ismulin yung mga <laughs> minority. Nakita mo sila? Siyam. Siyam. Siyam to. Tatlo, abogado. Isa pa yung pinatalsik nyo. <laughs> Ilan lang ang kailangan ng mga yan? Makaapat lang ng mga yan eh. Baka ikaw ang ikuo dyan. <laughs> Mag-isip ka. Kaya huwag mong masyadong binabraso yung mga abogado. Puro mga abogado yan. Eh, ikaw, school bukol. Ano ba yan?
<clears throat> You do not lose jurisdiction <clears throat> over the contemnor,
Tuloy.
Yeah.
di ba?
Yeah.
Because kahit na, no, nasa rules din po namin yan, even if the contemnor is detained in any place outside of the Senate, such as custodial center, whatever, ganun pa rin. O, tingnan mo, <clears throat> anong ginawa namin na solusyon? Bakit ayaw sa Senado? Natatakot daw siya. At saka hindi lang yun.
Mm.
Ang sinasabi naman ng iba, baka pagdating sa Senado, magbago statement yan dahil kakausapin ng mga senador.
Mm.
Tama, tama, tama.
Yun naman ang bintang ng iba.
Sinuplak ka ni ano dyan. Sinuplak ka kagabi dyan ni Kuan eh, di ba? Kahapon. Sinuplak ka ni Cayetano. Dahil nandyan naman sa custody niya, nandyan naman sa ano, wala naman kumakausap sa kanya. Kung mayroon man siguro, baka ikaw. Sige, tuloy.
Di ba?
Yeah.
Pero tingnan din nila yung other side.
Right, right.
O anong ginawa namin? Ang ginawa ko, nag-usap kami ni Senator Zubiri, pinadala ko sa Pasay City Jail.
Okay. Yeah.
Hmm,
O
Tama, yun nga naging ending.
malinaw 'yon, sir.
may reklamo pa rin pa sila. At ibig sabihin nun, pag may reklamo pa rin sila, ibang usapan na to, nagsasour graping na lang sila.
Mm.
Yeah.
Mm, mm.
Oh.
Speaking of ibang usapan, pero mukhang may tatanong pa si Mase tungkol kay former Blue Ribbon Chairman Rodante Marcoleta. Nakita mo ba yan, Mase?
Mm. Oo, yes, kasi, I understand, sir, na kayo po pala ay tumanggi na i-sign yung request din ni Senator Rodante Marcoleta para isailalim sa Witness Protection Program sina Curly at saka si Sarah Discaya.
Mm. Mm.
Pakipaliwanag nga po ito, sir. Ano po yung wisdom?
Una sa lahat, ano, nung binigay sa akin yan ng Lunes ng gabi, nung ako na yung Senate President, ano, may blue ribbon na alam ko na magkakaroon ng change sa blue ribbon kinabukasan.
Mm.
Mm.
Ano, so gusto kong i-konsulta muna yung blue ribbon, lalo na si Senator Lacson, not member naman siya ng blue ribbon.
Ayun, no? Magic word. Narinig nyo? Ang sabi niya, ikukonsulta niya sa Blue Ribbon pagdating sa Discaya. Pero kay Bryce Hernandez, wala nang konsulta-konsulta. Dahil bakit? Doon sa HOR. Si ano ang tawag nun? Si speaker ang nagsabi. <laughs> Walang konsulta. <laughs> Kanina walang konsulta. Ngayon dahil bago yung Blue Ribbon Committee, ikukonsulta niya muna. <laughs> Kaalyado niya eh. Ah, sige, sige, tuloy. Tuloy pa rin.
Hindi lang basta siya kakukonsultay ko. Member siya at siya yung magiging chairman kinabukasan. So gusto ko muna tanungin, ang sinabi ko nung bago sila magpapirma, teka muna, pwede kong ano yan, konsultahin ko muna yan.
Mm.
Bukas natin pag-usapan yan.
Hmm.
Mhm.
Yun ang sinabi ko sa nagdala rito. O, isa yon. Pangalawa, kinabukasan, nakita ko, sabi ko, pag-aaralan muna eh.
Hmm.
Kung kinabukasan, nakita ko yung statement ni DOJ Secretary Boying Remulla.
Mhm.
Eh, sa kanya naka-address yung sulat. Ang <laughs> sinasabi ni Boying, ano yan, hindi lang press release, siya mismo yung in-interview.
Oh.
Hindi ko alam kung kayo yung <laughs> nag-interview. Sabi niya, you don't walk off laughing at our system because you enrich yourself going away with the crime. Diba?
Mm. Mm.
Tapos you won't give it back to the state. Diba? Tapos sinabi niya na we have to follow the established principles regarding the offer of the couple to be state witness. Ang kailangan pala, para mag-state witness ka, pag ganito ang issue, ibalik mo muna lahat ng ninakaw mo. Oh, di ba?
Hmm, mm.
Umamin ka, umamin
Sandali lang ha. Sandali lang ulit. Ang sabi niya, para maging state witness ka, kailangan daw ibalik mo na yung mga ninakaw mo. Unang-unang punto ko dito, have you proven na nagnakaw yung mga Discaya? Hindi ko sinasabing ano ha, have you proven? Wala naman, hindi pa naman iniimbestigahan kung talagang nagnakaw, di ba? Pangalawa, ang sabi niya, ano ba yung sabi niya? Umamin ka. Okay, umaamin naman eh. May sworn statement, di ba? Kasi nandito na, malapit na tayo eh. May pinangalanan na eh. Tumbok na. Zaldy Co, speaker. Ano bang susunod?
Mas mataas pa. Lalabas na yun eh. Kaso, hininto nyo kaagad. Dahil bakit? May magsasalita na. May witness na. May magpapatunay na. At may pinoprotektahan ka na ayaw mong madamay. Okay? Go.
Ka, ninakaw mo, balik mo lahat ng ginakaw mo, at tapos yung testimony mo, kailangan kompleto.
Ay.
Hindi
Babalik na rin na naman niya yung salita niya rito. Tignan niyo maigi. Sige, pakinggan niyo maigi.
kalahati.
Mm, mm.
Ano, yung mga binabanggit ni Discaya at saka yung mga sinabi niya rito sa hearing sa Senado, eh iba mga sinabi niya no sa House. O pagkatapos hindi kumpleto.
Mm.
Meron siya mga binanggit na mga congressman, lahat ng congressman binanggit niya na kung sino-sino.
Mm.
Pagkatapos eh yung mga kasosyo niya at saka yung mga ibang mga politiko na kakilala niya or may nangyari or merong report na kasama nila, hindi niya binanggit.
Mm.
Eh ngayon umaangal nga yung mga congressman, basta na lang daw sila binanggit, hindi raw nakilala yan. Di ba? Hindi naman pwedeng, ano ba yan, 67 ba yun?
Hmm.
O ilang ba yung congressman siya? So hindi ganun kadali yun. Ba't naman ako papayag bigla na state witness sila?
Hmm.
Hindi ba?
Yes, yes.
Eh, narinig ko pa yung hearing, napanood ko pa yung hearing na sinasabi ni Mayor Vico Sotto na talagang matapakatindi sa pagkasinungaling yung mag-asawa.
Mm, mm. Mm, mm.
O, paano? Ba't ko naman pipirmahan niya, i-recommend ako mag-state witness? Sige nga, <laughs> explain ka nila sa akin.
Mm.
<laughs> Paano mo papayag?
Opo. So ibig sabihin pala, kasi sir, sorry, ang understanding kasi namin, pagka state witness, least guilty. So hindi lang pala yun yung tinitingnan natin, especially sa kasong to. Soli nyo muna yung pera, tsaka natin pag-aralan.
Hindi. Oo, tama. Ganun yun talaga.
Oo, okay.
Ganun pagka ganitong klase insidente. At saka hindi po <laughs> least guilty ah.
Opo.
Ang pwedeng mag-state witness, yung not most guilty.
Ah,
Yun
Ah,
so pwedeng
ang mali ng iba eh. Yung not most
okay.
hindi list
guilty ang pwedeng hindi.
Mhm.
Hindi, pwede yung basta
Ah, so pwedeng less lang. Oo.
ang hindi pwede yung pinaka-guilty.
Yes.
Yun ang hindi pwede.
Mm.
Okay, if you're hindi ikaw ang pinaka-most guilty, pwede ka maging state witness.
Basta hindi ka lang ang pinaka-guilty.
Mm.
Yan ang ano, yan ang patakaran. Yan ang patakaran.
Mm.
Mm.
S
Sir, yung sinasabi po ninyo na parang kulang pa kasi yung kwento ng mga Discaya, ano po yung nakikita ninyong loophole or yung pampuno na hinahanap po ninyo?
Eh kasi may suspetsa kami na inedit yung affidavit eh.
Okay.
So not only that, we have to verify the statements. Hindi pwedeng kung ano sinabi nila, tanggapin na natin, pa state witness na kayo.
Mm.
Dahil nagustuhan namin na sinabi ninyo. Hindi mo ba? Eh gagastusan pa sila ng pamahalaan eh.
Mhm.
Imagine mo, eh, saksakan ng daming pera nila at saksakan ng daming supposed to be allegedly ninakaw nila. Pagkatapos gagastusan pa sila ng pamahalaan. Di ba napaka-unfair sa mga kababayan natin yon? Eh, ba't ako papayag basta-basta?
So, SP,
Hindi ka papayag doon. Okay? Pero doon kay Bryce, na ipinamukha na kahit na harap-harapan na ipinakita na sa kanya lahat ng mga ebidensya na siya ay nagkakasino, may mga dato, may mga kumpleto ng papel, tapos may lisensya pa na ginagamit na hindi niya pangalan, na hindi pa rin niya inaamin, yun ang state witness niyo. Ganun ba? Sige. Ito, kuwan na yata ito, ulyanin na yata ito. Tuloy.
We have to verify the statements na mga sinasabi nila muna.
So SP, kayo rin napansin ba din ninyo na yun daw timeline eh tipong hindi nagsimula sa from the very beginning at parang nag-jump na to yung years na pili?
Pinili.
Ay, oo. Eh, pareho nun. Paano naman ako, ewan ko kung paano naniniwala yung dating chairman eh. Eh kasi nung nandito sa Senate yan, nung tinatanong namin, ang sinabi, nagsimula raw sila sa public polls at sa ganyang transaksyon sa gobyerno noong 2016. Di ba nung tinatanong ko, oh, sa panahon ng Duterte at sa pick-up, eh, appointed ng Duterte, eh, pinigil na nga ako ng chairman noon eh, natatandaan nyo. Oh, anyway, dahil naubos na yung oras ko.
Mhm.
Pero pagdating sa House, ang pinagyayabang nila, nag-umpisa raw sila panahon-panahon ni Gloria Macapagal, kaya marami raw silang ipon,
2003.
Mm.
marami raw silang pera.
Yeah.
Di ba? Gloria Macapagal.
Mm.
Pagkatapos, Noynoy Aquino, panahon din daw. Pagkatapos kay President Marcos daw.
Mm.
Asan yung president, asan yung kay Duterte?
Right.
Asan yung panahon ni Duterte?
Oo, correct.
Ba't di niya binabanggit?
Eh sabi kasi ng lawyer ng mga Discaya SP, ay yun lang yun nasa affidavit.
Di ba? Sino?
So yun lang daw hinihingi in 2022 <laughs> And above.
Ayun eh. Ayun.
So yun lang pinag-uusapan.
Aha. Ano? Oh, yun ang tinatanong eh, di ba? Oh, hindi ba edited yun?
Yeah.
Okey.
Mm. <laughs>
SP, hihirit pa ako ng isa tungkol dun sa, siyempre may Senate Committee on Ethics tayo, Ethics Committee sa Senado, no?
Mm.
Eh, mainit na usapin yung tungkol sa campaign contribution na natanggap ng ilang mga kumandidato in the past, ano?
Alright. Mm.
Eh, nagkataon nung ilan doon, yung pinakamainit doon ay miyembro ng Senado, no? Ano po ang inyong ano diyan? Pwede ba talagang ito'y talakayin ng Ethics Committee?
Kung may magko-complain, pwede.
Okay.
Ah.
Kung kahit na hindi ordinary, kahit na hindi senador, hindi kapwa senador, ordinary concerned citizen, mag-file ng complaint, pwede yun, iti-take up namin. Ang isa lang problema ko ngayon, sa ngayon, ano, wala pang tumatanggap ng Committee on Ethics eh. So, wala pa kaming chairman.
Yeah.
Ngayon, nung araw, ako chairman. Eh, ako, Senate President ako, hindi ako pwedeng mag-chair ng ano eh.
Yeah.
Ngayon, bagamat ganun, ano, ang COMELEC, ang alam ko ay nag-iimbestiga na.
Oh, yes, opo.
Ang COMELEC ay ang COMELEC ay nagpadala na sa kanila ng show cause order doon sa mga nabanggit na may mga transaksyon. Oh, hindi transaksyon, sorry. Doon sa nabanggit na may contribution na binigay na ngayon lumalabas na sa top 15 na mga kontratistang may ghost projects sa gobyerno.
Mm.
Ganon, yun ang sitwasyon ngayon.
Mm.
So pinagsasagot sila ng COMELEC. So kung tutuusin, kung wala naman nagpa-file dito sa amin, eh ano natin COMELEC kung umasikaso noon.
Yeah.
Yun nga isa sa mga dahilan, ano?
Oo.
Kaya nga, Joey, Maricel, Chiki, kaya nagkaroon din ng gusto ng kagustuhan ng aming mga kasamahan dito na magkaroon ng palitan ng leadership.
Yes.
Sapagkat parang dahil yung mga leader namin ay may mga aligasyon, ano?
Mm.
Eh parang napapagitna ang Senado at ang Senado ang nasasabi, kasama ng reputasyon ng Senado, baksak na yung ganyan, di kami na, di ba? Wala
Ngayon, yung Senado, na sinabi mong bagsak na kung ano-ano, reputasyon, <laughs> ikaw rin ang nagpapababa ng reputasyon ngayon sa ginagawa mo. Kasi ang tingin ng napakarami nating kababayan, papakatuta ka doon sa HOR. <laughs> Isang salita lang ng HOR eh, hindi ka magkanda ugaga. Samantalang yung mga kasama mo dyan sa Senado eh, kailangan nyo pang mag ano ng session, suspension ng session dahil hindi mo na masagot sa <laughs> on cam. <laughs> <laughs> Ano ba yan?
Tiwala. Ganyan. Eh, sabi namin, eh teka muna, siguro mabuti pa nga yung nagkaroon tayo ng change of leadership para mawala yung ika nga, yung problema na yon. At magkaroon ng pagkakataon itong mga inaakusahan
Mm.
Itong change of leadership, ano? Alam ko naman yung punteriya nyo dyan eh. Yung change of leadership na yan eh. Para matigil lang si Senator Rodante Marcoleta sa Blue Ribbon Committee. Dahil alam nyo na hindi nyo na yan mapigilan. Pagka tumirada na yan, kahit na sino talagang masasagasaan dyan, sasagasaan yan. Eh alam namin, may pinapanagan, may pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang. One Ball University. <laughs> Tuloy.
na kasama namin na mai-address nila itong problema na to, na maharap nila itong mga aligasyon sa kanila at akusasyon sa kanila.
Yeah.
Okey. Sir, walang uma-arbor nung ethics committee?
Hmm.
Bakante pa ba? Bakante.
Eh, wala, bakante pa eh. Bakante pa eh.
Oh.
Hmm.
Siyempre, pag-aaralan namin mabuti kung sino ang pinakabagay doon.
Oh.
Si Risa ang ilagay nyo para magharap sila nito Topacio.
At sa ngayon, eh, kung ako tatanungin, ang kandidato ko, si Senator Pangilinan, Francis
Ah, pwede.
Hmm.
Pangilinan, medyo gitnang-gitna yon.
Mm.
Gitna, yan.
Mm, mm.
Neutral, neutral, neutral na neutral yun, gitnang-gitna yun eh.
Yes.
Opo.
Di ba?
Mm, mm.
Oo, yun. Kaya yan, alam din natin yun. Kaya, yun, mabuti na rin yun. Ako, as Senate President, bagong upo ako, although I've been here for 4.5 years, I've been very cautious even before. Kaya dito, lalo sa paggastos ng pera ng taong bayan, pati sa mga aksyon na ganito, katulad nun, magre-recommend ka ng state witness, ika nga pipilitin mong ilagay yung isang contemnor sa isang lugar.
Mm.
Yung mga gano'n, nag-iingat muna ako, caution muna. Kasi
Mm, mm.
paano kung itutulak na yung Discaya eh, gawing state witness ng may mga sabit? Di ba? O katulad yan, yung kanilang kumpanya, yung St.
Mm.
Gerard, yun ang number one contractor nung 2016 to 2022.
Hmm.
Yeah.
Hmm, mm.
Okay.
Yun pa yung blanko, eh, na kuwento, eh.
Number one yun.
Number 1.
Yan ang sinasabi natin. 2016 to 2022. Sa Duterte na naman. <laughs> Alam na alam na natin to. <laughs>
Oh.
Oo, oo.
Naku, eh.
<laughs> Hindi ba? O paano mo ako mapapagpirma bigla yun?
Oh, yes.
<chuckles>
Verify muna.
Oo.
Tama, tama.
Pag-aralan muna, verify muna.
Hmm.
Wag sila magalit sa akin dahil ayokong i-endorse kagad. Eh tapos sabi pa ni Boying, di ba sabi ni Boying, di pwede.
Yeah.
Soli niyo muna lahat ang ninakaw niyo.
<chuckles>
Yeah.
<laughs>
Ayun pala, oo nga.
Okay. Naku, may huling hirit ako kaya lang maintindihan ko naman si SP kung hindi niya
Oo.
Oh, sige.
sasagutin.
<laughs> Ano ba kasi yan?
Hindi, kasi alam nyo, SP, kami ay nag-overtime kasi nakaantabay kami sa lower house eh. Meron ka bang naririnig sa mababang kapulungan na nagaganap doon at nakabantay ang mga media doon hanggang oras na to eh.
Mm. Baka may nakuhang info si sir.
Ano sabi? <laughs>
<laughs>
<laughs> Kayo nga po tinatanong eh.
<laughs>
Baka lang naman.
Ha? Ano daw?
May palitan ba doon, Tito Sen? Ano ba nangyayari sa baba?
Ano daw? May palitan?
Nag-aantabay yung mga media doon eh.
Ah, may palitan. <laughs> Ah, may palitan din. <laughs> Akala ko ano. Akala ko wala kaming naririnig na gano'n. Wala kaming nababalitaan gano'n.
Yun, hanggang dito na lang yung reaction natin kay <laughs> Iskul Bukol. Yung <laughs> nakita naman natin kung paano ito parang ulyanin na. Kanina iba yung sinasabi, tapos mamaya iba na naman. Konsulta, hindi kung konsulta. Tapos yung sa isa, sinabi niya, hindi pwedeng maging witness to dahil nagsisinungaling. Or ano ba, alam nyo, ang basa ko dyan, kasi kalaban ng ano mo, pamangkin mo yun. Natural, didikdikin mo yun. <laughs> Oo, sa totoo lang. Didikdikin mo yan. Kasi naging kalaban ng ano mo, ng <laughs> pamangkin mo dyan sa Pasig. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Isang like at subscribe, masaya na tayo. At syempre, yung mga nandyan sa Pilipinas, mag-ingat po tayo dahil sa may nababalitaan tayo, may nagbabantang mga people power. Pero sana naman tahimik. Huwag tayong magaya sa Indonesia at saka sa Nepal. Inshallah. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Good night.